Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, SPORTS REACT PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang out na nga na po si Klay Thompson sa Golden State Warriors. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang sinabi ni LeBron James sa kanilang magiging laban kontra sa Denver Nuggets. Isa nga po mga katrop sa mga sinisi sa pagkatalo ng Golden State Warriors sa kanilang play-in tournament game laban sa Sacramento Kings ay walang iba kundi ang kanilang superstar na si Klay Thompson na hindi man lang nga po nakapagtala ni isang punto sa kanilang game sa pagkakaroon nga po niya ng 0 points at 4 rebounds sa kanyang 0 out of 10 shooting sa field goal. Kaya dahil nga po dyan ay puro pambabatikos na nga po ngayon ang kanyang natanggap mula sa mga fans ng Golden State Warriors at ilang mga NBA analyst. Inaasahan na rin naman nga po na mas dadami pa ang mga batikos na kanya matatanggap sa mga susunod na araw. Hindi na rin naman nga po ito nakipag-usap sa media sa sobrang pagkahiya nga po nito sa kanya nagawang performance sa kanilang naging laban. At kasabay nga po mga katrops ng pagkakatalo ng Golden State Warriors ngayong araw, ay marami na nga po nagsasabi na ito na nga po ang huling game ni Klay Thompson sa kanilang team since tuluyan na rin naman nga pong nagtapos ngayong season ang kanyang kasalukuyang kontrata. Wala rin naman nga po itong pinipirmahan pang bagong contract extension at sa kanyang ipinakitang performance pala nga po ngayong araw ay mukhang tuluyan na nga po itong tatanggalin ng kanilang team kahit sabihin man ni Stephen Curry, Draymond Green at Steve Kerr na gusto nga po nila itong pabalikin sa kanilang lineup sa susunod na season. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa sinabi ni LeBron James sa kanilang magiging laban kontra sa Denver Nuggets. Pinatunayan na nga po mga katrops ng Los Angeles Lakers na hindi nga po sila takot na makaharap ang defending champion sa Denver Nuggets matapos nga po nilang talunin ngayong araw ang New Orleans Pelicans. Sa katunayan, bago pa man nga po harapin ng Lakers ang Denver Nuggets sa first round ng playoffs, ay sinabi na nga po ni LeBron James sa harap ng media na bagamat man nga po hindi sila takot na makalaban muli ito sa isang 7-game series, ay kailangan na rin naman nga po nila dito na mag-ingat since ito pa rin nga po ang reigning champions. Alam pa rin nga po ng Nuggets paano manalo at maging dominante sa mga laro ng playoffs. Isa pa, andito pa rin nga po ang MVP na si Nikola Jokic, meron pa nga po itong closer, high level at high IQ na mga manlalaro at higit sa lahat, meron pa nga po itong napakatalentadong head coach. Kaya kung gusto man nga po nila na manalo ay kailangan nga po nilang ipakita ang kanilang pinakamagandang laro sa kanilang magiging bakbakan sa first round ng playoffs. At pinapangako nga po niya na iyan nga po ang kanilang paghahandaan at gagawin sa kanilang magiging serye laban sa Denver Nuggets. So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, SPORTS REACT PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.